May nagtanong sa akin, uh, good day sir, pakitago na lang po ang aking name. Uh, kasi po, uh, itong agent ng O L A nag-text po sa akin, napapatayin daw po niya ako kapag di ako nagbayad. Isang sabi lang daw niya sa kakilala niya at bubulagta na lang ako sa harap ng bahay namin. Maaari ko po ba itong ipablatter? Kung minsan ay kinakabahan ako kapag nasa labas. Uh, di ko po binubura yung text nila sa akin. Di pa ako nakakabayad dahil nagkaroon ako ng di inaasahan na financial problem. Noon po ay sinasagot ko tawag at text pero di naman sila nakikinig at di makausap ng maayos. Babayaran ko naman utang ko. Naantala lang. At sabi pa, ipatatanggal ako sa company pinagtatrabahuhan ko. Ayan na naman po, no? Isa na namang uh, harassment, no? At uh, may pagtatangka pa sa buhay. O, di ba? O, eh, yan ho, death threat ho yan. O, ipablatter nyo po, no? Mas mainam yan ho kung isa lang ang O L A nyo. Kung isa lang kasi O L A nyo, alam na alam nyo kung sino yung papablatter nyo. Ngayon, kung marami yan, eh, pablatter nyo ho lahat. Wala tayong magagawa eh, kasi hindi nyo ho alam kung sino ang ano nyo. Diba? Para at least meron kayong record. Di po ba? Ano't ano man, alam kung si, alam kung sino yung tutok ano, kung sino yung pupuntahan kung may mangyari man sa inyo. Knock on wood po yan. No, huwag naman ho sana mangyari. Kasi yung mga ano na yan, O L A collectors na yan, no? Ang tinatarget po kasi niyan is yung mental health niyo. Di po ba? Pero inyo, instead of kayo, ginagawa niyo yung pang-araw-araw niyo pagkalalabas kayo, di ba? Let's say, pupunta ka, may gagawin kang errand, bibili ka sa tindahan. Kung dati, paglabas mo ng pinto, dire-diretso ka sa tindahan, bibili ka, uwi ka. Ngayon, hindi. Pagbukas mo ng pinto, lingon. O, di ba? Kaliwat kanan ng lingon mo, di ba? Napaparanoid ka tuloy. Ano eh, yung state of mind mo, yung mental health mo ang inaasinta ng mga hinayupak na O L A na yan. Di ba? Kaya ako busit na busit sa mga yan eh. Maningil kayo ng parehas, maningil kayo ng patas, maningil kayo ng maayos. Yung nasa ano, yung nasa legal na proseso para pamamaraan. Hindi yung ganyan takutan. Death threat yan. Ba, akala siguro ng mga O L A na yun, ganun-ganun lang ang ano eh. Pagsasalita ng papapatay kita eh. Death threat yan eh. Eh paano kung may nangyari nga? Oh, sige nga, kaya mong pangatawanan yan? Sino pagbibintangan? Ikaw. Loko-loko ka. Hindi ka marunong ano. Wala ka yatang utak eh.
Hindi ho kasi tama yung ganyang paniningil. Ayusin nyo. No? Tama ho yung ano, yung gagawin nyo. Ipa-blatter nyo po. Either barangay or sa police, no? Pwede ho sa both, no? Para at least may record ho kayo. Pakita nyo ho yung message na, oh, ito ho, pinagtangkaan ho ang aking buhay. No? At syempre, sabihin nyo sa kanila, natatakot ka, hindi lang para sa sarili mo, para sa pamilya mo, di ba? Eh, hindi kasi ano eh, wala sa ayos. Wala ho sa ayos yung ganyan, no? Dapat yung mga ganyang klase ng tao, eh talagang dapat yan eh, ano, uh, pinakukulong. Maling-mali ho eh. Hindi, hindi makatao eh. Hindi tama yung ganyan eh. Yung pagbabantaan mo ang buhay ng isang tao. Ba't gano'n na lang ba ang pagbabanta ngayon? Gano'n na lang ba ang buhay ngayon? Barya na lang ba ngayon yan? Sasabihin mo, ipapapatay mo. May pamilya yan. Hindi mo ba naisip yun? O yun na lang, baliktarin natin. May pamilya ka. Paano kung may nangyari dun sa tao? Sino hanapin? Ikaw. O, sino makukulong? Ikaw. Ano mangyayari sa pamilya mo? Nag-isip ka ba? Diba? Eh, hindi tama eh. Kayo, kung kayo eh, ano, wala kayong alam sa larangan ng paniningil, magpalit na kayo ng karera. Magpalit kayo ng karir. Hindi para sa inyo to. No? Hindi po pwede to sa mga walang utak. Wala kayong mga utak. Eh, tatapatin ko na kayo. Wala kayong mga utak. Kasi kung may mga utak kayo, eh nag-iisip sana kayo. No? Nagsasabi kayo ng ano, ng, ng may sense. Di ba? Maningil kayo maayos. No? Nagipit lang yung tao. Ba't kayo ba hindi nagigipit? Oh. Diba? Eh, hindi ko naman sinasabi na uh, huwag magbayad sa utang. Mali yun eh. Sa batas, pag nangutang, magbayad. Okay? It's just that, kausapin nyo kasi ng maayos. Baka may pinagdadaanan. Kagaya po nun, may financial problem. Alam nyo ba yon? E binarag nyo agad. Di sana nabigyan nyo ng option. Diba? Hindi po pwedeng galit agad. Alam nyo, paniningil, kala, kasi akala nyo pagka-kolektor, kailangan matapang, astig-astig. Hindi ho. Hindi ho kailangan maging matapang. Kailangan ho sa, ano, sa, sa mga maniningil, sa mga kolektor, may utak. Mabilis mag-isip. Witty. No? Matalas ang isip. Hindi yung ganyan na alam lang ay manakot. Kagaya ho nun, no, sabi ho, magbabayad. No? Basta kinakausap kayong maayos, ayaw niyo makipag-usap ng maayos. So, eh, di ba naman kalokohan yung ginagawa niyo na yan? Di ba?
Huwag ho ganon. Baguhin nyo yung style nyo. No? Kasi pag hindi nyo binago style nyo sa paniningil, eh, ikaw rin, mawawalan kang trabaho. Kasi magsasara yung kumpanya nyo eh. Eh, ba't sa tingin mo ba, popondohan pa na popondohan niya? Eh, wala nasisingil eh. Oh. Mag-iis-, mag-isip kasi kayo. Oh. Pagka lahat na lang ng kliyente nyo, eh hinaras nyo, sino magbabayad? Aber? Ganun ba kahaba yung ano, yung P C ng kumpanya nyo? Bilyong-bilyong piso ba ang kayang ilabas niya? Hindi. May limitasyon ho ang lahat ng bagay. Pag kaya nakita ng management nyo hindi na nakakasingil, isasara yan. O, saan ka ngayon? Nganga ka. Ayusin nyo ho paniningil. No? Hindi ho yung ganyan. Balagbag kayo maningil eh. No? Tignan nyo nga ho, magbabayad naman. O, diba? Ulit-ulit ho yan sasabihin ko. Pagka ho kayo nangutang, magbayad. Ano po? At mangutang ho kung ano lang yung kayang bayaran. No, iwasan nyo ho yung mga tapal-tapal system na yan. Wala ho kayong mararating dyan. Mababaon lang ho kayo sa, sa utang. Ano po? No? Tapos, huwag nyo na hong ano yan, tangkilikin yung mga ola na yan. No? Uh, ayusin nyo ho yung inyong credit history, no? Yung inyong credit standing, yung inyong credit score. Para ho kayo'y makapanghiram sa bangko, sa mga financing, saka sa mga lending companies. At least yun, malalaki ho mauutang nyo ron. No? Iti-tailor fit yun dun sa kung ano man yung kaya nyong bayaran. Hindi kagaya niyang mga damuho na ola na nanghuhula. Samantalang ho pagka maganda ang inyong credit score, credit standing, at credit history, eh, kaya ho kayong pautangin ng malaki niyan. Sa bangko nga ho eh. O, bangko, financing, may mga lending din nagpapautang. thirty thousand first loan. O, amortization nyo nila, yung pasok dun sa ano nyo, sa disposable income. Kasi nagko-compute yung mga yan. Di kagaya ng mga ola, binigyan mo ng I D kahit wala kang trabaho, bibigyan kang pera. O, di ba mga ugok? Huwag niyo na hong tangkilikin, no? Oo, nandun na ho ako. Matagal ho ang proseso. Maraming requirements. Eh, safe ka naman. Diba? Hindi ka hihaharas. At bukod doon, i-discuss ho sa inyo yung utang. Tatanungin kung tatanggapin nyo ba yung utang. At least, ma-, ma-, kumbaga sa sarili nyo, kaya ko bang hulugan to? Diba? Kasi pag nag-agree ka doon, ibig sabihin, kaya mong hulugan eh. I hope po, nasagot ko yung inyong katanungan, and I hope po, eh, kahit papano eh, nakatulong po itong sagot ko na ito. No? Maraming maraming salamat po, no, sa patuloy niyo pong pagsuporta sa aking mga videos. No?
At uh, sana po, no, uh, eh, ituloy nyo pa rin po yung inyong pag-comment, pag-share at pag-like, no, para po marami pa po tayong ano, uh, marating, no. At uh, yung iba po kahit papaano mapanood yung ating videos, no, na maka kahit papaano eh may makuha silang or may mapulot silang konting idea, no, sa ating mga videos, no, uh, regarding po sa paniningil, sa pagpapautang at uh, lalo na po dun sa pagko-cope up nyo dun sa mga panghaharas na ginawa sa inyo ng mga O L A collectors ko, no. And imbitahin ko na rin po kayo, no, na uh, sana isuportahan nyo po yung iba ko pa pong mga social media account, no, sa YouTube, Facebook, and TikTok. Hanggang sa muli po, yun lang.